Bukod sa mayamang kultura, mga ka-M B, taglay rin ng mga Cordilleran ang pagkamalikhain. Kaya naman kilalanin na natin ang ating visual artist mula sa Benguet na si Miss Eden Cawang. Dito siya, dito sa Ang Artsy Mo.
Ang artsy mo.
Thank you very much. Good morning, good morning, R N G Luzon. Morning, Balitaktakan. Ako po si Eden.
Ayan.
Ayun.
Hello, ma'am. Kamusta po kayo?
Hello, good morning. Okay po, super excited po.
Um, <laughs> Oo, feeling ko nga, ma'am, ta- nakaka-excite nga naman kasi Happy Cordilleran Day.
Oo.
Happy Cordillera Day
Mm.
Yes, and I like your look.
to everybody.
I like your look ngayon, Ma'am Eden.
<laughs> Thank you so much.
Oh. Kamusta naman po ang ating ah, Monday?
Monday is a bright Monday. So, uh, photography sa art scene for, of course, sa uh, sunrise. And then, nag-drawing po ng kaunti. And then, go sa R N G Luzon Morning Balitaktakan po.
Ayun naman.
Wow!
Thank you very much for uh, being with us, uh, Ma'am Eden.
Thank you.
Eh, eto nga ano, dahil uh, nakikita natin ang iyong mga artworks dito. How long have you been doing this?
Uh, sixteen years straight, full-time.
Full-time na yun, ma'am.
Full-time.
Oo.
Full-time, every day. Uh, ako yung nagde-decide ng day off ko. So, sixteen years <laughs> full-time.
Uy.
Gusto ko yung part na kwan. Ako yung nagde-decide ng day off ko.
Ng day off ko.
Uh,
Oo. Saan po kayo nag-start dito sa arts ninyo?
uh, five years old ako, uh, first honor ako ng arts sa Vacation Bible School. So, uh, Kinder one, Kinder two, ganun pa rin po, first honor po ng art. And then, uh, sa high school po, nag-abstract expressionism po ako, and then drawing po ng college. And then, uh, after college, uh, pinagtrabaho ko talaga yung art ko sa ibang bansa para lang sa puhunan. Para may puhunan ako, may pang-capital ako. So, sixteen years na ako. So, ten years na ako ng Tam-awan Village Artist. Naka-junior artist na rin po ako doon, a regular member.
Wow naman, congratulations.
Wow.
And then, yes, naka six months art uh, residency din ako sa Sagada Gallery under the Mayan Tribal Art Center. Uh, sa wood carving po naman. So, ito po yung sample ng wood carving ko.
Oo, kita nga natin, ma'am. Ano, um, how long does it take for you to do the to do one um etong ah, carving natin na arts?
Uh, de- it depends kung three hours, three days, three months. Depende sa size, kung malaki o ano, kung hindi ako nagkakasakit. Wow naman, okay na okay po ako.
<laughs> Marami.
Mm.
<laughs> So, uh, less than a day po.
Oo. Oh, pero sa isang buwan, ma'am, um, sa isang buwan na syempre gumagawa kayo, nakakailang art piece naman kayo?
Um, uh, target ko po is one hundred artworks per month.
one hundred.
one hundred per month.
one hundred artwork
Sabagay, focus naman kasi si ma'am
Oo,
per
dito, ano,
focus, 'di ba?
month.
oo.
So, it's not really on painting. It's a conceptual pag nagko-concept ka. So, sinusulat ko rin yung documentation.
Mm.
All in all na yon. And then, uh, handcrafts, tokens, at saka yung uh, uh, nagdi-digital din ako. But I keep for myself. And then yung sa photography practice ko po.
Mm.
So, it's, uh, it's like more than one hundred activities I do.
Oh.
Uh, pure art.
Hmm.
A month.
Oo. Wow, ang dami naman pala niyan, talagang iba ang datingan, ma'am, no? Oh, eh, ano po yung usual na mga ah, pinapakita natin sa artworks natin?
Ang artworks ko po, s- ever since po, from hand paint t-shirt, like this po, um, at saka acrylic painting. So, nagsimula, sa, nagsimula ko ng oil painting and then acrylic painting hanggang ngayon po.
Mm.
Mhm.
So eto nga yung ah, isa sa ah, eto lang yung ilan sa mga designs, fabric painting natin.
Yes, fabric painting. Yes, fabric painting. Okay.
Ano yung inspirasyon nitong ginagawa natin, ma'am?
Inspirasyon ko po, meron po akong naging boss sa taga-Europe po siya. So, Italian national siya. Meron siyang nasabi in one sentence na parang ting, parang nag, ano sa pandinig ko na, of course, dinibdib ko, totoo, totoo nga naman, being, um, being a Filipino, being Asian. Oo nga naman, we must be proud of our roots. Kaya po, um, ginawa ko po ang pinakamahirap po sa akin na, na talagang um, pinasok ko na karayom is uh, give, ginive up ko yung work ko sa company. And then I came back to my hometown.
Mm.
Mm.
So na, nag-start ako sa Benguet.
Mm, mm.
So may nagsulat sa akin ng Ibaloy artist ng two thousand, uh, it's two thousand eleven, two thousand twelve, hanggang sa uh, two public high schools ng Baguio, nagsulat para sa akin ng indigenous culture artist.
Oo. Mm.
So, yun yung napala ko doon. So, uh, con- ko-, very continuous lang ako.
Mm.
So, sa dami po ng activity, hindi ko po namalayan na naka two hundred group shows na ako, nine international exhibit, four exhibit in Asia.
Mm.
Oh, wow.
Wow, so talagang hindi lang dito sa bansa natin, ano? Oo, hindi lang dito sa lugar natin. Ah, mas okay kasi nailalabas natin ito sa bansa.
Uh, pero I did it here.
Oh, okay.
Hmm.
Bago ako na-expose sa Vietnam, so doon ako na-acknowledge na artist, hindi po dito.
Oo.
<laughs> And I'm so thankful talaga, so thankful sa mga Nag-support sa akin uh, ever since hanggang sa pagtanda ko uh, na ganito yung ginagawa ko. It's my advocacy. And I really give a free, free uh, workshop, good for one day.
Mm-mm.
Mm.
So pag mag-judge ako, free din po yun, pero one day.
Oo.
Mm.
Pag mag-workshop ako, mag-tutor ako, basta may event or pas- para sa community services, sa advocacy ko po yun.
Oo.
One day lang ha, hindi f- six days, <laughs> five days.
Oo.
Oo.
One day lang naman po para may time po akong magtrabaho sa, para
<laughs> Oo.
Mm, tama.
sa family ko o para sa sarili ko po.
Yes.
Ayun.
And usually po, saan po natin ginaganap yung mga workshops natin?
Ako po yung may-ari ng Ayon na Mini Gallery, which is a combination of coffee shop, workshop for kids, workshop for adults po din. So, may art scene uh, po doon.
Mm.
So, pero ang liit-liit po siya. Napakasimple po. Simple lang po yung buhay ko. Simple lang po yung gusto ko. Um, nagme-makeup lang po ako at nagdadamit ng maganda. Paglalabas ako sa interview, sa exhibit. <laughs> Pero napakaragad ko po.
Oo,
<laughs> Uh,
Mm.
oo. <laughs>
pero hindi na po ako nagiinom ng two by two. <laughs>
<laughs> Talagang siningit 'no.
Ah, ano na lang.
<laughs> Hindi na, hindi na.
<laughs> Okay, tapi-tapi na lang po.
Oo.
Okay.
<laughs>
And then, um, uh, usually, halos every month po, nagsasubmit po ako ng painting sa Tam-awan. Kasi po, yun po yung tra- trabaho naming visual artist.
Hmm.
Magpinta, magsubmit. Kasi we have uh, the deadline. So, dun po ako napupuyat.
Mm.
So, I decide for my own day
Health.
Day off, oo.
off.
Oo.
Kung gusto kong matulog, ano, pero totoo to ha, hindi naliligo ang artist. Kasi po naman, ikaklaro ko lang po. Kasi ganito yan, pag puyat ako, four o'clock ako matulog, magigising ako ng six, magbavarnish ako kasi darating na yung si araw sa seven o'clock, eight o'clock. So puyat ako, hindi ako pwedeng maligo.
Mhm.
Okay? Kaya hindi naliligo yung artist.
Oo. Oh, alam niyo na mga
Pero
Okay, pero ang
ka-M B, 'di ba, alam niyo na.
pero <laughs>
bango-bango ng artist, <laughs> pag uh, ang forma-forma,
<laughs>
Ah, totoo.
ah, mamahalin yung perfume, especially boys, pag uh, ongoing yung exhibit.
Oh.
Pero pag yung uh, rush hour, yung mga submission deadlines, talagang hindi po naliligo.
Mm.
Mm.
<laughs> Opo.
<laughs> Ah.
Kasi po, diretso yung puyat. So, yun po ang
Yeah.
<laughs>
kinaklaro ko.
Um, kwan mo, kwan ano ma'am, nagko-commission na rin kayo. Usually, how much is the amount?
Yes, yes, yes. Okay.
Mm.
Mm.
Let's start. one thousand seven hundred fifty pataas.
Hmm.
Hmm.
Ito man ay gown. Ka- gown siya. Pag sa t-shirt naman, depende po sa pag-cotton or um, gusto ninyo is crocodile, uh, ano, yung t-shirt.
Mm. Mm.
Bibili ako sa ano, sa Chongsan kasi yun ang yung pinakamura.
Oo.
Kung gusto niyo ng crocodile brand, ano, eh, seven hundred fifty pataas pag t-shirt.
Mm. Yung mga brands na magaganda. Ay, ah.
Pag uh, ito naman, pwede naman sa five hundred fifty pataas.
Hmm.
Pero pag sa gown po, one thousand seven hundred fifty pataas.
Oh.
Oh.
Eh, yung mga wood carvings po natin?
Uh, wood carvings is um, by kontrata lang po.
Mm.
Ah.
Ang commission ko naman is um, ah, mura lang.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Mura.
<laughs> Ayaw, ayaw kong ipagsabi.
Ano, mapag-uusapan daw.
Oo.
<laughs> Oo.
Negotiable daw yung mga
<laughs> Basta,
Oo.
presyo.
i-contact natin.
Oo, i-contact na natin.
Oo, i-contact natin si uh, Ma'am Eden.
Uh, pwede pong per day pero sa'yo yung accommodation, food, all.
Ano? Oo.
Uy, 'di ba?
<laughs> Mapag-uusapan.
Oo. At ito no nga no, um, ah, ma'am, may may mga nagpapano, hi insan, sabi po dito, pinsan niyo po ata, tapos may nagtatanong, um, ano daw po yung maipapayo niyo sa mga artist na along the way ng career nila is parang ah, tinatamad na po sila kasi six, for sixteen years yun na po siyang ginagawa, 'di ba?
Mm-mm, yes.
Parang katamaran po yung nagiging hindrance ng mga ibang artist.
Ah, okay. Ganito lagi yung sinasabi ko sa estudyante ko. So, I was employed as art teacher sa Saint Mary's School of Sagada since last year. Ganito po yon mga estudyante. <laughs> Uulitin ko po dito. Ang tamad sa masipag, malaki yung diferensya, no? Kahit gaano kagaling, pag tinamad ka na, ako talaga wala akong alam. Alam nyo naman ako, kilala nyo ako. <laughs> Hindi po ako as in magaling. Hindi ako super talented na kagaya ninyo, pero dinadaan ko lang po sa tiyaga.
Tiyaga,
Mm.
Sa yun po ang diferensya ng tamad sa tiyaga.
sipag.
Kahit gaano ka kagaling, wala rin po.
Wala rin,
Ayan,
Mm.
oo.
naulit ko na naman. Thank you. <laughs>
<laughs> Ma'am, ah, eto last ko lang ah.
Opo.
Nakikita ko yung napakaganda mong earrings. Ito ba ay isa sa mga gawa mo?
Yes. Mm. Ako, nagpo-promote ako ng mga iba't ibang artist. So, suot ko, suot ko ang mga to.
Oo.
Thank you very much, Lily Villanueva for my earrings.
Mm-mm.
Romel Pidaso for my um, bracelet.
Bracelet.
Uy.
Um, Miss uh, Gaya, uh, Sagada Rust uh, and Coffee.
Etong
Sagada, itong uh, jacket.
Ah,
And
ganda.
ganda.
then, uh, bolo tie of uh, Carl Tawan Handicraft.
Oh.
Wow, ang gaganda ng mga suot mo, ma'am.
Mm.
Talagang sinusuot ko siya for promotion. Hindi yung sarili ko lang pinopromote ko.
Yes.
But sana lahat po ng, hindi lang po taga Benguet, uh, lahat ng Cordillerans, kung nakikilala ko siya, sinishare ko sila sa Facebook uh,
Mm. Mm.
Mm-mm.
groups, mga ganyan po. So I'm joining to a lot of groups para lang ma-share po kung saan tugma
Oo.
Mm.
yung post doon sa group.
Yes.
Oo.
At yun yung kagandahan ng mga artist natin dito sa Cordillera, mga ka-M B, ano? Dahil hindi lamang pang sarili ang iniisip nila, bagkus tumutulong din sila sa mga kapwa artist nila. Katulad nitong si Ma'am Eden Cawang. Ma'am, um, ano po yung uh, contact informations po natin?
zero nine five zero, four zero one, two one two zero.
Oh, and uh, may po- Facebook po ba tayo, ma'am, na pwede kanilang i-contact?
Oh.
Yes, Eden Cawang. Isa lang po ang Facebook ko, hindi sampo.
<laughs> Isa lang, oh, 'di ba?
<laughs> Isa lang po. Uh, yeah.
Ayan. Maraming maraming salamat, Ma'am Eden, sa pagsama mo sa amin ngayong umagang ito.
Mm.
At ang kahalagahan sa sining atin pang pagyabungin dahil sa bawat disenyo ay tunay na gamit ang husay at talento.